Ang mga behind-the-scenes moments ng KimPau ay naging viral sa social media, lalo na nang may ilang video clips na kumalat kung saan makikita silang nag-aasaran at naglalambingan. Isang clip ang nagpapakita ng pag-aasaran nina Kim at Paulo sa isang sulok ng set habang naghihintay ng tawag mula sa direktor. Kitang-kita ang kanilang kasiyahan at tila walang bahid ng pagkabagot sa kanilang mga mukha. Marami ang kinikilig sa hindi inaasahang closeness ng dalawa. Ang kanilang mga tagahanga ay labis na natutuwa at palaging inaabangan ang mga bagong update tungkol sa kanilang idolo. Ang kanilang nakakatuwang relasyon ay nagsisilbing inspirasyon at nagbibigay ng good vibes sa maraming tao. Sa kabila ng kanilang mga busy schedule at mabigat na trabaho, ang pagpapakita ng simpleng kaligayahan at lambingan nina Kim at Paulo ay nagpapatunay na mahalaga ang pagkakaroon ng masayang samahan sa anumang uri ng trabaho.